Gusto mo ba na siya ay sobrang mababaliw sa kakaisip sa'yo at sa lahat ng oras pakakaisipin ka niya, lalong-lalo na kung L D R kayong dalawa? At gustong-gusto mo na ikaw lamang ang magiging laman ng puso't isip niya. Kaya ngayon may ituturo ako sa inyo na ritual, basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ito'y napakasimple at napakadali lamang pong gawin at isa itong paraan para mas lalong mapatibay at patuloy ang pagmamahalan ninyong dalawa ng partner mo. Ang gagawin mo lamang para siya ay mababaliw sa kakaisip sa iyo sa lahat ng oras at ikaw ang magiging laman ng kanyang puso't isipan, ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Una, ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. At pagkatapos ay ilapit ang palad mo sa baba mo, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin at ako lamang palagi ang magiging laman ng iyong puso't isipan. Ibulong mo lamang ito ng tatlong beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos ay ihipan mo lamang ng isang ihip ang pangalan niya dyan sa palad mo. At pagkatapos ay huwag niyo pong kusang burahin ang nakasulat dyan sa palad mo, hayaan mo lang ito. Pwede mong isulat ang kanyang pangalan sa left o sa right na palad kung saan kayo komportable na isulat ito. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong gawin ang ritual na ito. At paniguradong ito ay makakatulong para mas lalong mapatibay ang relasyon ninyong dalawa ng partner mo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.